Update si N C A P o No Contact Apprehension Policy para sa mga motorcycle traffic violations. At magkano naman ang ating babayaran? So meron pa rin ito mga kaakibat na penalty kapag naulit. So ano naman ang mga yon? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. So unang-una, number one ay no crash helmet. Kailangan, kailangan yan. Basic requirements ang helmet. Kahit malapit lang inyong pupuntahan dahil importante yan para sa inyong safety. Okay, first offense is one thousand five hundred. Second offense ay three thousand. Ang third offense ay five thousand. Hanggang sa fourth offense, five thousand pa rin pero with confiscation. So pwede nang mahila ang inyong motor at hindi nyo na siya magagamit. O kaya ay maba na kayo o maku-, makumpiska ang inyong lisensya. Number two, driving in slippers. Mga nakatsinelas, bawal po talaga yan. So, tigo one hundred pesos hanggang first offense papunta sa third offense. Mababa lang naman yan kasi naka-slipper lang kayo pero bawal pa rin yan. Number three, no driver's license. So, yung mga nagmamaneho na nakakalimutan o naiwan ang kanilang mga lisensya, mababa lang naman one hundred fifty para sa first offense hanggang sa third offense. Okay? Pero dalhin nyo na rin para sigurado. At ang mga kaakibat na penalties nito, maaaring ma-impound ang inyong motor. At number two, pwede pa rin ma-disqualify ng isang taon sa pagkuha ng lisensya. So, hindi ka makakakuha ng license within the year. Paalala naman, alam nyo rin ba na ang student drivers ay dapat may kasamang may lisensya? So, kahit na non-pro o professional driver's license ay pupwede. Basta kasama nyo lang sa motor. Okay, so next, number four. Loading and unloading in prohibited zone. So, yung mga bawal, bawal magsakay, bawal magbaba. So, mula first offense hanggang third offense ay tig iisang libo. Kaya dito kawawa yung mga jeep natin, ano? Kasi normally may mga bumababa sa mga no loading and unloading. So, sila po ang mapapahamak dyan. Okay, so umayos lang po tayo. Okay, next. Ang N C A P o No Contact Apprehension Policy ay gumagamit ng high-resolution C C T V o closed circuit television na kita ang lahat ng pinakamaliit na detalye sa camera. Kasi naisusum nila yan, ano? Pag naisum na yung maliliit na detalye, makikita na nila yan at mababasa. At ito rin ang ginagamit ng C C T V sa crime solving sa ibang bansa. Okay, so take note ha, at ingat kayo palagi. So number five, illegal turning. Yung pagliko-liko dyan, normally yung mga U-turn, okay? So first offense hanggang third offense ay one hundred fifty pesos ang penalty. Ito ay ang pagliko o pagmaniobra ng sasakyan, katulad ng pagka-red na ang traffic light, Number two, sa walang signal. At number three, sa mga bawal umikot. So number six, unattended illegal park. Ibig sabihin, nakapark sa sasakyan nyo, bumaba kayo, maaaring kumain, maaaring may binili, may mga offensive po yan kung bawal ang inyong pinagparkingan. Okay, so first offense, two thousand hanggang third offense ay two thousand. So ito naman ay ang mga nakapark sa lugar na no parking at iniwan mo ang sasakyan. Kasama na rin dito ang mga sasakyan na matagal na nakapark kahit legal ang pagkakapark pero ito ay nakakaistorbo sa daan katulad ng bangketa. So number seven, attended legal park. Ito yung nandun ka sa sasakyan mo pero nakapark ka. Okay? So first offense is one thousand hanggang third offense is one thousand. Kung ang unattended ay pwedeng ma-impound ang sasakyan, ito naman ay hindi ma-impound pero bibigyan ka ng violation ticket. Okay? So meron ka pa rin kaso. Number seven, ang dress code for riders. Okay, ito matagal na at marami nang nalilito rito sa dress code. Actually, first offense is five hundred, second offense is seven fifty, at third offense is one thousand. Dapat ay nakasuot ka ng helmet. Ito yung basic. At number two, sapatos. Hindi dapat tsinelas. Kamukha na nabanggit natin kanina. At dapat closed to. Hindi po yung mga tsinelas na mukhang sapatos, yung open yung likod. Oh, actually, hindi po po pwede yun. Pero minsan nakakalusot. So sa ngayon, wala namang specific na damit o dress code na dapat isuot, pero highly recommended pa rin ito dahil ito ay para sa ating safety. So number one, dapat naka-long pants o nakapantalon. At least meron kang jacket. Number three, maganda na rin na may gloves dahil protection sa ating kamay at mga paddings kung meron din kayo. Mas maigi na rin na may suot. So remember, minsan lang tayo maaksidente, pero buhay natin na nakataya at disgrasya at hindi natin alam kung kailan mangyayari yan. Kaya mas mainam na palagi tayong handa. Susunod ay obstruction, yung nakakaistorbo tayo sa daan. Okay, first offense is one thousand, hanggang third offense ay another one thousand. So pwede ring number one, parking sa roadway side o double parking. Number two, mabagal ang pagmamaneho sa highway na nagdudulot ng traffic jam. Number three, humaharang ka sa pedestrian lane doon sa tawiran, ano, hindi ka dapat lalampas doon. Nasa bangketa ka pero nakaharang ka sa mga tatawid. So obstruction pa rin yan dahil hinaharangan mo yung mga tumatawid na pedestrian. Number six, failure to give priority signal. Ayun yung mga directional signal. Pagliliko, kanan o kaliwa. First offense is one hundred fifty hanggang third offense is one hundred fifty.
Importante din ang pagsignal para sa kapakanan ng mga nasa likod mong sasakyan para alam din nila na may intensyon ka lumiko at hindi kayo mag-aabot o madisgrasya. Number seven, ang reckless driving. Ang first offense niyan ay one thousand pesos. Second offense ay one thousand pa rin pero kailangan mo nang mag-seminar. At third offense ay two thousand, kailangan mo pa rin mag-seminar. Ito ay ang mga kaso ng kamukha ng speeding, yung sobrang bilis. Number two, tailgating, yung bumubuntot ka sa likuran mo, sa likod ng sasakyan na nasa harap mo. Number three, improper lane changes, yung lumilipat ng lanes, pasigsag, at mga dangerous behaviors. Kasama na rin dito, lalo na ang pagdadrive ng nakainom o lasing. Tandaan, dapat aware ka sa mga violations na ito upang iwas huli at iwas disgrasya. Buhay po natin na nakataya rito, kaya mag-ingat po tayo palagi. So hanggang dito na lamang at sana may naitulong muli kami sa inyo. At huwag niyo lang kakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.